7, 7, 7.
Oo.
Uy.
Ganun.
Dami palang ganun.
Wala ako eh.
Ano nangyari kay sir? Ha?
Bali, stroke po siya. Mga 2 years na.
Pasok kayo, sir, para masara po yung pinto.
Tapos na-stuck po itong tuhod niya kasi pag natutulog siya, ganun lang.
Stroke, sir? Ano po, asan yun po yung mga files niya? Bakit ganito kalala yung stroke niya? Merong ibang stroke, nakakalakad naman.
Matagal na eh.
Na-stuck po kasi pandemic kasi nun eh, hindi siya kagad na therapy.
Hindi siya therapy.
Nasaan yung ano, mga ano niya? Bakit natutuyo yung ano niya, oh? Oh?
Mahina kumain.
Natutuyo yung mga laman-laman niya.
Ito lang po yung binigay ng
Pag wala kasing muscle, wala talagang power.
dating therapist. Kasi po nung pandemic, ano, walang tumatanggap na therapy.
Wala, bawal kasing lumabas eh.
Opo. Na-tempo siya nun eh.
Siyempre, close contact yung ano eh, therapy, close contact, magkakahawakan talaga.
Hmm. Kaya talagang na-stuck siya nun.
Ano to eh, itong result na to, tinuturuan lang kayo kung ano. Katulad nito, 14 PT session.
Hmm.
Wala tong ano, find improvement on from by 15 to 20 degrees. Wala yung ano, hindi yung ano, active passing. Weakness and fear. Mga ano to eh, yung mga tinanong din sa kanya.
Opo.
Mga tinanong din sa kanya, wala yung mga ano, yung mga CT scan niya before. Ano yung ano, sabog ba yung ano, blood clot lang o ano?
Pumutok siya eh. Aneurysm.
Pumutok talaga, aneurysm.
Mm.
Okay.
Pero okay naman siya, yung huling sabi kasi ng doktor, therapy na lang talaga. Ayun yung huling sabi.
Therapy na lang. Nakakatayo ba siya? Hindi.
Hindi na.
Hindi po kasi hindi siya matuwid eh. Yung kanan po
Kaliwa. Yan.
ang stroke niya po kaliwa.
Matigas na, idol. Bakit? Bakit nagkaganito?
Hindi na therapy.
Hindi po nagagalaw eh.
Eh, wala na, matigas na to.
Noong tinatherapy namin, hindi siya ginagalaw.
Oh. Hindi dapat kayo, sa part nyo, nakikita nyo palagi siya nakayukot. Kailangan to, siyempre, pagka palagi ka nakayot, 2 taon, wala na talaga, oh. Hawakan mo to. Kasi pag ininat mo to, mapapatid to.
Pero ngayon, inaano siya eh, ginaganon-ganon siya.
Oh.
Ito, tigas kagad, oh. Na, ha?
Lumalaban nga po eh. Lumalaban.
Lumalaban nga eh. Oh. Ito, tigas kagad, oh.
Matigas na. <clears throat> Pabayaan na.
Ito sa ilalim, oh.
Nakatupi.
Ito, matagal na terapihan to, sir, pag ganito. Palalambutin talaga to. Hahaplusin-haplusin dito. No? Pag ginanyan ko, oh. Kita mo dito, galit na galit ka agad, oh. Nahawakan nyo ba to minsan?
Siya po yung may gano'n.
Hawakan mo to. Tignan mo, hindi ko pa ganong inaangat, ha?
Kasi 'pag hinihila ko po 'yan, araw-araw po kami naghihila, konting tunog lang, tas ano na siya, nasaktan na siya.
Oo nga, kasi mapupunit to.
May masakit daw po yung likod pagka ano na mas yung likod niya po na nirereklamo niya, masakit daw po.
Hinahatak. Ito, malapit na rin to.
Ayan po yung stroke niya.
Stroke na. Nangangayayat ng todo. Paano kung gusto nyo gawin natin? Eh, sir, ito. Hindi kaya to ng ano rito. Dito. Kailangan niya mahabang ano yan. Mahabang session yan. Kasi, kailangan to day by day. Kumbaga, tutulungan nyo siyang ano.
Mm.
Sa araw-araw, pag nakahiga na siya, kahit paano, i-massage-massage nyo na dito. Unti-unti. Unti-unti. Tapos massage. Hatak. Unti-unti. Kasi ito, pag binigla natin yan, yan, nakakapamo agad.
Mm.
Galit na galit. Hindi mo, kahit hindi mo pa pwersa yan, ganyan lang, oo. Ito, may litid dito na galit na galit kagad, oh. Ngayon kasi ito, pag hinatak mo ng pilit, siyempre mako-compensate yung pinakadugtungan niya sa dulo.
Mm.
Hanggang dito yun, nakakabutin. Okay, kaya kailangan ito palalambot-lambutin. Ito, para saan to?
Binalisan mo eh.
Gumagano po.
Pwede po tanggalin.
Kasi laging nakasara eh.
Nakaganyan po kasi siya, oh.
Lagi nasa.
Nakaganyan.
Kaya sabi po ng therapy, lagyan daw po ng ganyan.
Kaso nai-stuck na din eh.
Para nakatuwid.
Kaya lang parang <laughs> ano.
Hindi, dapat yan sa kamayan, hindi naman sa pulsuhan. Useless to.
Dito, nakaganyan siya kasi.
Dapat tanggalin na.
Ang ganito po.
Na ganyan.
Nakaganyan, oh, para daw nakatuwid.
Opo. Pakita mo nga yung likod niya.
Dapat isang buo na. Meron niyang ginagawa. May nakita ko niyan. Alam mo yung kinating nila yung ano? Kinating nila yung parang plywood o DIY.
DIY sila.
Para pati ito. Kasi nakaganito na siya eh.
Nakaganon.
Gumaganito siya.
Mm.
Okay, sige. Tignan natin kung anong may tutulong ko, sir, ha?
Sige, tanggalin na.
Tatanggalin po.
Sige, tanggalin mo. Dito ka, par. Dito ka sa harap. Sige, po. Sige, relax ka lang, idol, ha? Diyan ka lang muna. Yan. Relax ka lang muna. Okay, lambutan mo lang.
Bata pa to eh. Stroke. Ilang 40 ka pala na stroke. Sarap. Pati rito, nanggagalit na kagad oh. Yung mga litid-litid niya sa mga dulo. Na ano kasi to eh, pagka ganito, na napapabayaan, talagang kukuyot lang siya. Siyempre sa haba ng panahon, taon na inabot, yung mga ganito, titigas na. Okay, dito, yan oh, nagbi-build up na rin dito sa sing, ay sa ano niyo, sa kilikili niyo. Relax lang. Okay, relax. Ito naman kasi, yung mga stroke, tuturuan lang sila. Kailangan sabihan lang palagi, relax. Sige, relax. Tutuwid yan, relax. Kasi utak ang may control nito. Kailangan niya palagi siya na ano, nabibinat. Sige, relax lang tol, relax lang.
Pero tuturuan naman po kami ng therapy niyan eh.
Oo, kailangan to palagi siyang sasabihin sa kanya, relax lang.
Kung paano gagawin namin araw-araw.
Ayan, oh, natutuwid naman eh. Oh. Kasi pag pinabayaan mo, gagano na naman siya. Pero once na may, kailangan nga, eh, nakalagay ron sa pinakita niyo sa akin, eh, lang 14 therapy, wala tayong makukuha, wala tayong makikitang details.
Opo, matagal na nga yan. <laughs>
Sige, relax lang tol. Relax lang. Relax. Yan. Relax. Dali lang ha, dyan ka lang ha. Tignan mo, pagka sinasabihan mo siya, naluluwagan niya. Kailangan to di attention talaga. Yung mga muscle niya, hapit na hapit. Oh. Kahit pa paano, day by day, massage, massage yun rin siya para ano, maginawaan siya. Kasi yung mga stiff muscle, matatanggal eh. Diskarte rito, naninigas na yung mga ano niya. Tulad yung tuhod niya. Hindi natin siya maitayo gawa ng ano, tigas nung dito. Ito, parang mapapatid kagad. Konting ganun lang.
Sino bang kasama niya sa bahay kayo rin?
Bali siya po yung nagmamahal.
Mas madalas, ako po talaga po.
Mas madalas ka? Kahit pa ano, sa isang linggo, 3 times a day. Ganito lang oh. Sasabihin mo lang siya para hindi ano, i-relax mo lang para bumuka yung ano. Kasi pag binayaan mo siya,
Ano naman po, yung ganyan po, araw-araw ko po yan ginagawa. Kaya lang pagka ano, gusto niya na pag umupo na po siya, gaganyan yan, gaganon na kusa na pong umaano.
Kaya nga sasabihan mo siya, oh, relax mo. Tuwid mo na, ayan, kaya naman oh. Kasi sa susunod, titigas na rin to. Kagaya nito mga to. Nawala na nga yung palad niya oh. Nawala na yung palad niya. Nawala na yung palad niya. Sarap. Ayan, oh, kaya niya naman magtagal na nakabuka lang eh. Sige, relax mo lang dyan tala. Tiyagaan lang talaga rito. Ano bang madalas niyang kinakain para makarecover siya? Kasi mayroong mga double stroke. Huwag niyo na siyang ibalik sa mga prito-prito. Sa mga, pakainin siya, okay yung luya. Ganun lang. Magtiis ka muna tol sa mga laga-laga. Ha? Oh, nadidiretso naman ang matagal eh. Laking bagay sa kanya kasi giginhawa yung mga pakiramdam niya pagka mga muscle niya, kalmado. Saan si Roy? Saan pumunta si Roy? Dito siya.
Sis lang sa angat po.
Angat ka ng konti. Sige, sige, hawa ka sa akin.
Ay, yung ano ko po, kamay.
Sige. Yan. May stay mo naman ng ano yan eh. Tol, kung kaya mong mag ano, kung kaya mong mag, di ba nasa higaan ka? Pag minasage ka, try mong mag-unat-unat sa sarili mo. Pagka masakit na, oh, awat na. Balik mo na ulit. Try mo ganun, di ba na? Di ba, sabihin natin nakahiga ka na. Nakahiga ka na. Ganyan, ganyan. Pag minasage ka ng ano, kasama mo sa bahay, Subok-subukan mo kung hanggang saan. Pagka medyo may pain na, op, balik. Tapos, ganun lang. Hanggang sa ma-maximize. Hanggang sa mga susunod na araw, baka may straight na natin. Kasi ito, hindi pwedeng biglain to. Matigas na eh. Mapupunit, mararupture yung ano niyan, litid niyan. Tsaka, tigas na rin ito. Tapos, palagi mong ibababa. Ha? Sagad mo. Kaya, huwag mong hayaang palagi na ganyan. Para mainat din siya. Ayan, sige, baba mo lang. Kasi pagka hindi natin nilabanan yung ano, tiyaga-tiyaga lang sa laga na pagkain to la, para kahit pa paano makarecover ka. Hindi ka mamakalakad kagad. Angat. Ay, ano ito eh.
Okay.
Yan, baba mo. Yan. Tapos angat. Sige, angat. Angat. Yan. Yan. Kailangan may movement kasi. Ha? Hangga't maaari, marireach mo palagi ano, para ito nakakatak ko. Hindi kasi ito pwedeng puwersahin eh. Ito, baba mo rin. Yan. Sige, ganun-ganon. Ganun-ganon. Yan. Kailangan magkaroon ng kilos.
Okay. Tapos ma'am, yun, mamassage-massage mo lang siya sa mga muscle-muscle. Yan, tol, yun lang gano may tutulong ko pa sa'yo. Hindi kasi pwede itong pwersa, hindi kagaya ng ibang ginagawa ko sa ano. Pero magpalakas ka ha, kain ka ng masustansya para makabalik yung ano. Dito naman ang diskarte rito, sasabihan. Relax. Huwag mong bibiglayin.
Aray.
Relax.
Ah.
Okay, relax. Okay, relax. Laglag mo lang, relax. Sige. Relax. Okay, relax. Okay na, may straight na. Kailangan lang manggaling yun dun. Huwag mo kaagad gaganunin. Kailangan uutusan mo pa siya. Relax. Okay.
Bali yung massage po sa tuhod dito sa ilalim.
Tol, kahit pa paano magagano na siya.
Sa ano, meron akong stationary na bike. Nagbabike ako sa bahay.
Yun.
Yung stationary lang, ganun ganun.
Sige, oo. Para pati sa singit mo kasi mag-i-stack up na rin yun eh. Kung ano yung kaya mong ano, ha? Tapos, massage lang para lumambot yung mga muscle mo. Kung malulubog nyo siya sa ano, kung medyo saan ba kayo, malapit-lapit ba kayo sa mga hot spring, simple, ano muna. Okay naman, tol. Sakit.
Ano po ba ito, bumaba na din?
Pag na-stroke ka kasi, bumababa talaga yan, nagkakaroon ng ano. Pero ito, inangat ko na kanina. Narinig mo?
Opo.
Binabumaba yan kasi ano. Tapos mangangayayat yung na-stroke. Yung blood pressure kasi dyan, kulang na yung supply.
Hmm.
Mas masakit or ano?
Alin po?
Kumusta yung pakiramdam mo?
Pakiramdam ko okay lang naman.
Okay naman.
Ewan ko.
Relax mo lang. Sige, unti-unti lang sa unang ano, pagkakataon. Sige, angat. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Sige.
Kasi mas malambot po siya kapag nakahiga, kasi nakahiga po kami nagmamassage.
O yun pala eh. Tsaka ito, pag ganito katulad yan, ang tigas oh. Pero nga, kailangan kasi sasabihan mo siya. Tol, relax.
Kumbaga nilalabanan niya, eh, 'no?
Oo, pagka ano, walang ano, kaya siya lang sa inyo. Massage-massage mo lang yung mga ano niya, ha? Thank you. Sige, ingat.
Thank you po.